Direktang sinabi ni Senador Robin Padilla sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Basic Education na pinamumunuan ni Senador Sherwin Gatchalian ukol sa talamak na bullying sa mga paaralan sa bansa na mga anak ng mayayaman, politiko at mga heneral ang kadalasang nambu-bully ng mga kapwa mag-aaral. Hinikayat ni Padilla ang Department of Education na maging matatag ang mga principal at mga guro ng mga paaralan na harapin ang mga nambu-bully ng estudyante na kadalasang anak ng mga mayayaman, politiko at heneral.
Mahal na tagapangulo, ito naman po eh sa aking karanasan lamang. Ma- madalas po yung bullying kasi anak ng mga mayayaman, anak ng politiko, eh, naka, naka, natatakot po banggain ng teacher. Opo, kaya siguro po, ang aking pong mungkahi, kung uh, aamendahan po ng ating mahal na tagapangulo itong batas na ito, kailangan po siguro ma- maliwanag natin doon na ah, talagang babanggain natin itong mga to. Kasi yan po talaga ang bully. Wala po akong uh, walang bolahan nito. Kung, kung sino po talaga yung ah, makukulit at mayayabang, yan po talagang may kapit. Opo.
Dismayado naman si Senador Gatchalian sa inilabas na bilang ng DepEd na nambu-bully ng physical na mag-aaral noong school year twenty nineteen twenty twenty na umaabot lamang sa eleven thousand, samantalang ang news report ay umaabot sa two hundred sixty-four thousand noong school year twenty twenty-one twenty twenty-two. Ayon naman sa DepEd, kanila pa rin ikukumparahin ang lumalabas sa news report kung paano lumabas ang two hundred sixty-four thousand na bilang ng mga nabu-bully na mag-aaral. Duda naman si Gatchalian na posibleng maaring may mga hindi nagre-report sa mga paaralan ng pambubuli dahil na rin sa takot kaya magkaiba ang bilang ng report ng DepEd sa mga lumalabas sa mga news report.
Not so, I'm not satisfied with the answers of DepEd. So, uh, it's either hindi sila nagre-report, yung mga nabubuli, or the reports are not being uh, consolidated or uh, analyzed. No? So, um, I think there's a problem here also of uh, the, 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 the victims are not reporting eh. No?
Para naman kay Padilla, mas delikado pa rin itong mental bullying kaysa physical bullying na nararanasan sa mga paaralan dahil may mga nagpapakamatay nga dito. Dagdag pa ni Padilla na nakaranas siya noon ng physical bullying na naging dahilan pa ito upang siya ay maging matatag. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.